Ah! Gigi. Higa birds. Ah!
So mga gaon, higop na!
<laughs> Sigop na. Oh, hello guys, panibagong vlog naman. Lisod jud ni natay amigo nga tagiyag butongan ba kay dali ra kayo nato hangyoon ba niya motor-motoran ra. Pag-abot nato sa ilaha, automatic na mamutong na dayon ta.
Big Ball! Hello! Kami Cagayan! Na si Bobbert! Bobbert!
Mura man pud ni sila kaya pagkaboy prisuan oy asa mang banhaa.
Suro na mong balay sa among amigo Diris Ball.
Davao.
Ah, Davao, no? Davao na eh. Bohol na meron na sa. Kana, mauna siya. Kana oh. Magay og Chris. Ah, madulayo.
Oh, diri ah, nagtudlo-tudlo na dayon na siya kung asa mi mulaktod paingon sa Cagayan.
Hi guys! Diri na kayo Davao.
Diri ah, babada na mi ani paingon siyang farm ug sa iyang butungan. Luwag pud gani siya pispan.
Mo farm. Oh, farm. Farm sa mo ang Bobers. <laughs> Tumulin tagya sa farm oh. Musaka na daw siya. Tanawan ninyo saka nga kanang mag-unaan tiil ha.
Ayahaya po nato diring dapita ay kita pinangayo kita pay sakaan.
Sugod na. Na. Abtik mo na kini. Medyo pags gid siya, guys. <laughs> Maayo kay Musaka oh. Ah. Uy. Na. Sugod na. Hop, nawa ninyo ah. Uy. Igot tao. <laughs> Hiwo. Na, isa ka bulig. <laughs> Ay! Bungkag! Allah, nice, nice, nice. Allah! Ah, guba! Nabuang na mga buko ta. Wala, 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 wala. 20, 20. Ay, ta ha. Wala, Yara.
Ayo.
Ay!
Ay, atay. Ano tao?
Ay, may guta.
Lisuda po din tagaan na lang gani ta ihulog pa ng tubig, ipakuhit pa sa tuwa, luya na tuwa niyo eh.
Bagong biyak na buko, ang sarap nito.
Ah! Gege, ikaw birds! Ah!
<laughs> Oh, okay, natukan man yan.
Sus, grabe, hurot yun isa ka kuno, giungak man gyud pagayo.
Namin sa bukid sa Davao.
Namis Davao. Pod.
Kaprod butong.
Yung dire, tubang dagat.
So mga gaon, higop na!
Higop na.
Og diri nang uli na lang mi kay gabii naman dai, sunod na lang siguro mi mamalik buntag na. Napuraan ba sad ang mga gipangsablok ug butong ba? Pero mao lagi pag uli dagko kay sa mga hangak ba. So mao ra to ato mga adventure karong adlaw. See you next vlog na pod, mga lodi.